Ayun guys, grabe ang lakas oh. Pero grabe ang dami. Oh, yan guys oh, gumon guys. Gumon guys, gumon. So yung guys, kami ay dadayo yan oh, isang batalyon. Tol! Kay Tol, si Tol Joseph kaya no?
Ay, kapiraman.
Pakita ang ano.
Mga bule.
Ano, Team Barikis ta. Let's G.
Let's G. Let's go.
Kay ba na aber pa dandahan tayo ho eh, bawal bulig ya. Kaysa lima taya.
Let's go.
Let's go. Kaway ano tol, pang durubyusay.
Let's go!
<laughs>
Bagong recruit.
Bagong recruit lang guys, galing sa ano, sa Hulo-Sulo.
Mindanao. At yung ating isa, si Tangay. Tangay man na.
Yan ang master guys sa Panalom. Yan si Tol Randy. Ito si Tol Joseph, Tol Randy, Tol Joseph.
Dito taga
Yan. Ay, ito dating kasama na natin lagi yan.
dalawang isang mukha. Ang bulit bakla.
Diretso dayo how. Dayo basketball.
Pagkamalanta kami, pag sumali sa bakla, pagkamalanta kami mga kamukha mga ibabaw ah.
Ay. Sul. <laughs> Nada.
Kilala ko si
So guys, lalat na. Mamaya na ulit. Malakas-lakas ang amihan, no? Nag-amihan bigla. Ayun guys, let's go na. Ayan, no.
Ginatugig ko mo ito maging talbugay.
<laughs> Sakto. Makaisang area kita. Abot kita ito mga alas 12.
Alas 11.
Alas 10:45.
Alas 12, sabay isang area, sabay tungkol.
Oo.
Manalom-nalom na yung sa tubig.
Oh.
Let's G! Let's G! Kusan mo magaling kasi
<laughs> Biraha dyan, tol. So mamaya na ulit. Ano. Ayan guys. Alis niyo na. Ay. Diyan pa lang, amihan.
Ang babae.
Meron, yan lang kita. Magulat ba? Ya, madayot ka sukot.
Si dami ng lambonero guys, oh. Para magkabanggaan na ay. May luta sir, oh. Ataw oh. May huli siguro oh.
Oh, tawid.
Agot palawod ah. Oh. Masiwa magpalawod tol, basko kay. Ah? Ito tol Jerry kata nagpalawod eh. Palawod santa. Abo, agot oh. Sinya sila lagsanan tol. Dapat may ano nga na eh, kaguyod-guyod. Aber payan sa buya ka oh. Ang ganda man na, minsan may natatakrasan ka eh.
Ah, libot-libot lang na, no?
No. Ganda man ay aga, pagduro ka gasolina, aga ka.
Libot-libot ka ba?
Kadawi kat darong bilog ay, 3 kilo, tiwala ro ka ba ito?
Ganda man siguro magkahay-hay.
So yun guys, kain mangga. Boleh penggan na isa. Ah, ate ha? Ano mau? Ah, hindi manggali ay.
Ha?
Hindi manggali.
Hindi bang
Diya, oh, abot sa islog diya. Diya, oh.
Abot ako na.
Magambal ka lang tula. Kalabit ka lang dyan.
Dito lang ako.
So yun guys, maaari na agad kami. Narating lang namin. Yun guys, malapit na.
Yung kaya lang magagugok.
Ah?
Ah. Yung guys. Kasarapan ng babaw ng tubig oh. At dito lang ako sa bangka. Sila lang ano, marami naman kami. Dahil ang hangin medyo malakas, hirap guyodin or hilahin. But, so yung guys, puntahan na natin sila dun. Punta rin na natin. Ay! Engwaman! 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 Ha? Malabas kog maagos. Yan guys. Patak lang kami guys. Meron naman daw. So yung guys, ano muna tayo cameraman.
Surlan.
Marami naman. Sako.
Sako. Sako lang.
Sako. Oo.
Bago pagkapit ko eh. Naglipot ako kay na. Bago ko eh. Bukan kita na jauh tapi. Sawang kay.
Sumisid. Si SK din. Ang master ng puksian. Goods. Marami daw isda guys, kaso matigas na.
Ay, sa isip.
Tiwala uja, baragkuan ba? Ano bahol ba yung mataya dyan, tol? City?
Ha?
Oh, kaya yang lambat niya, bag-o.
Utos boy.
Yung kaman?
Wow.
Ah. Yan tiwala dyan, pag ingwa tala isda ay kag bumorikis mo dyan, tiwala, ragkuan.
Bra.
Oh, dara. City man tayo. Nabaw-nabaw hay.
Ah, buh, nagkapangamang si dalam karap.
Barikis.
Hindi derja.
Wa na pa-cover.
Awat ko beray.
Pwede man niya kaso
Kasi din na lang ko ber, nagpakita sa dan may.
may dyan ay bulong ko.
Wala tong kuber.
Be.
May makita kita sa bugtong dyan nga to ato ato.
Ano, kunin daw ang cover guys ng ating master. So yung guys, nalagyan na natin ng cover. Tapon natin. Oh! Siguro sa amol sa itinan. Bawal bayaran. Buk mantap na ko. Lagyan natin, master.
Uy, hindi ka magtuloy, bawal ka.
Oh.
Magsala mo ko.
Guys.
Oh, sabi.
Ayun.
Wala si Roy.
Guys, laki ng magadlit, mahal sa amin to. Oh.
Pakita mo.
Ano?
Look, sabi. Huwag mo nyawa yan. <laughs> Tama ko.
Malaki yan guys, malaki. Hmm?
Bo. Pero do. Puro dito ako.
Mamaya ulit. Medyo ano.
Oh, buon puro ko.
Oh, yan guys, oh. Gumon guys.
Wow.
Gumon guys, gumon.
Ano tayo? Puro. Ano yan, ya?
Guys, oh.
Upuan kita na.
Bagay man.
Wow.
Taas natin ba? Saglit. Ay, ikaw lang po. Goods.
Rice.
Pwede man kagali. Sa kaunan rumang kita tanan para tanan gigit ang profile. Ah.
Binaya pa mo
Guys. Zero.
Patay ko.
So yun guys, area lang kami. Ayan. Aryahin lang namin lambat, tapos luluto na kami. Magalauna na eh. Kasi alanganin yung laot namin. So area kami lambat dito, tapos magluluto na. Parang patuloy sa araw. Ayan. Ayun lang yan, mahirap papunta doon na yun. Mabilis. Yun guys, area.
Kutsara sa gilid.
Bugat pa ang ano. Yun guys, tapos na ang area. At nag-ano tayo ng isda. Mamaya. Natin. Buksan lamang. Pandaron. So yun guys, inaano na ni Master Jerome.
Jerome?
Ah, Jerome pala.
What gana?
Ayaw niya talaga tawagin Jerome. Jerome talaga siya guys. Siya yun ang true name niya. Pasyak no? So guys, magluto muna kami.
Jerome ay.
So ayan, luto muna guys. Inano na ni Master Jerome ang ulam. Ito mga palambang man ang ulam mo. Oh. Ah. Ito na yung kubo.
Hindi kita dyan. Ah, okay, boxing ano? Hugasan ko na eh.
So yun guys, malulubot na rin na naman tayo agad. Pero good sa magluluto muna ko. Ito, naglilinis si
Tamar kaya kan?
ikaw. Oh.
Kasi rang ano, hindi mo halo ranay.
Iyaw siya.
Ay kulang yan. Ibang ano.
Ha?
Bulid to.
Oh.
Aber mga adlit to nga ano. Kasarapat bahol ang mana. Yan man. Okay lang magsobra, hindi lang kulang. Tol Jerome, Tol Jerome. Yan. Ayan yung Tol Jerome, eh, Jerome. At dito naman yung ating mga ibang tropa. <laughs> Ayan.
Malaban na isip no.
Tol Nano, Tol Joseph, Mr. Eden.
Testing eh, malaban niya.
Ayan, Tol Joseph. Sinaing. Ito, time check, 1:15. Oh, kahit mga alas 2 na siguro, media. So mamaya ulit guys, niluluto lang kami. Yung guys, kaya kong luto ra.
Matayan na ako.
<laughs> Tayo.
Hindi, basta wala dumatay bala ko. Ay, tap.
Yun guys, quality. Parang pang restaurant. Tapos dito.
Mag-ahit-ahit man abi.
Tabarunan.
Ha?
Abos sayap din. Oh, puro matay mo. Ubus na lamang dan, oy.
Gago kalamansi.
Pagkamalat tato niya eh.
Ay.
Mag-ahit-ahit man abi, ya.
Musi kan tigo patay nyo ay. Wa gani ko mong inyo.
<laughs>
Kamoy no. Tawag kasungon magtikraon
Tawa.
Dapat gamotor-motor makausip eh.
ko.
Kung kapanukot pala ho. Ay.
Guys, masaya pag marami. So kakain muna kami.
Tasip no.
Baka malubat din tayo. Barikis, I'm out.
Di malang
Baka malubat, advance na agad. Subscribe guys. Madilim dito pala. Subscribe.
patay.
Alright, Batel guys. Ito, sikat to dati na beach. Pier, sira na.
Here guys, here.
Batel.
Battle guys. Battle ship, battleship.